Binunyag na ng Team Philippines ang binuo nilang strategy para sa laban ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe 2025 na ginaganap ngayon sa Thailand. Ayon sa head stylist ni Ahtisa na si Patty Yap, alam umano nila na hindi na effective ngayon ang strategy na know when to peak. Kaya naman pinaghandaan nila ng matindi ang wardrobe ng ating kandidata at siniguradong araw-araw na pasabog ang outfit nito.
Di ba yung mga tao lagi na sinasabi na wala nang know how to pick, know how to pick. So abangan nyo, paglipad niya, wala nang ganon. Lahat pick ng pick. Charot!
Kahapon nga, paglipad pa lang ni Ahtisa sa Bangkok ay simula na ng pakikipagpuksaan. At ang outfit niya ay inspired sa kombinasyon ng Filipino at Thai culture bilang pagpapakita ng respeto sa host country. Hindi magkamayaw ang mga Thai fans nang dumating si Ahtisa sa hotel.
Oh, I saw her. Ahtisa! Ahtisa! I love you! Ahtisa! Ahtisa! You're so beautiful! ลดลดลดลดลดลดลด Ahtisa ลดมาก สวยมาก
Sa ginawang online voting ng Miss Universe ay nangunguna na si Ahtisa na sa kasalukuyan ay mayroon ng 1.8 million votes. Samantala, nagkakagulo ngayon ang Miss Universe Organization laban sa host country, ang Miss Universe Thailand. Nakikialam daw kasi si Nawat at gumagawa ng sariling online voting campaign na hindi pinayagan ng organisasyon. Depensa naman ni Nawat, parte lang daw ito ng marketing package at collaboration sa mga sponsors. Hirit pa niya, hindi daw talaga marunong mag-organize ng pageant ang Miss Universe na kasing ganda ng Miss Grand International.
Guess what? This isn't just a deodorant. It's skincare for your underarms. Meet Luxe Organix first ever serum deodorant. The Luxe Organix Whitening Serum Deo, infused with 3% niacinamide, lactic acid, and glutathione to brighten, smooth, and care. Stay dry, odor-free, and radiant for that all-day and all-night freshness. Luxe Organix Serum Deodorants, the glow up your underarms deserve.